batas ng bayan. Sir kung magpahimo EJS document or ex judicial settlement attorney ba? Hmm. Dapat ba i-appeal ang mga anak sa akong igsoon nga gi-abandona naman siya ni Gikan 1999 hangtod sa iyang pagkamatay kaya itong 2015 gumikan sa sakit. Bisan Pasko o birthday wala sila. Dili ba makonsider nga disinherited sila due to ingratitude? sa ilang amahan. <laughs> Kaya magong disinheritance mo, mag Goodwill, kinahanglan na siya nga, kinahanglan na siya nga, doon nag order or decision ni sa korte nga, nag-ingon nga disinherited siya, no? Hindi mm. po pwede nga i-assume lang, hindi pwede nga magbuot-buot ang uban nga mga uyuan, iyaan, nga tungod kay gibiaan sa ilang Laban mga pagumangko ilang isood ka ito sa diyang si buhi pa disinherited na, no? Mm. kinanglan nga doon nag-i-file nga petition unta sa diyang buhi pa ang ilang isood dito sa korte para nga uh, ihang mapadayag dito ang hinungdan nga dili nila niya gusto nga, nga dili na makadawat ang eh, mga anak sa share unta niya kung ugaling mauna siya kamatay no ah, sa mga anak no manang sa laktod bag bel subo pa minnaon, sakit pa minaon pero mo gini ang tinuod nga kung maghimo mo sa inyo extrajudicial settlement and partition bahin ka, yeah, ang katong share unta sa inyo igsuon nga patay na nga dili na madawat niya tungod kay patay ni siya, i-inherit by representation niya siya sa inyong mga pag-umangkon. Mm. Kaning mga pag-umangkon ninyo nga, ingan ninyo mga web. No, oh, in, in <laughs> Oo, in, oh, wala. nga, mga pag-umangkon ninyo nga wala na maghatag o pagtagad sa, iyahang, sa inyohang sa dihang buhi. pa ni Anto, no? Tungod kay wala man ni siya nga order o or decision sa korte nga nagsulti nga disinherited sila.